Mga kaasi, ako'y may ipapakita sa inyo. Yun ay uh, sa wakas nabuhay yung uh, dalawang bunga ng uh, gulay na aming uh, aking ipapakita ngayon na nandito lang sa bakuran. Dahil laging namamatay yung mga bunga nito eh. Ngayon lang siya uh, mayroong uh, bungang lumaki. <laughs> Pansin ko eh. At uh, ipapakita ko sa inyo kung ano ito mga kasi. Ito na! Andito na! Yan, ipapakita ko sa inyo. Yan. Ito na oh. Oops. Yan oh. Against the light. Yan, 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 yan. Mm, yan. At ito pa yung isa. Yan. Kaya dalawa. <laughs> Yan oh. Oh. Mayroon pa siya doon. Kaya lang ewan ko kung mabubuhay siya. Ayan oh. Isa. Dalawa. Yon. Yan. Mm. Okay. Isang kwan lang yan. Isang puno lang yan. Yan pa yung nilagyan ko ng suldong. Baka sakali yan oh, namatay ito. Ang daming namatay. Masipag siyang bumunga kaya lang namamatay siya. Ano kayang uh, uh, gagawin para hindi siya mamamatay? Sabihin nyo nga mga kasi kung anong ang gagawin para yung mga bunga nito ay hindi siya uh, namamatay. Anong mga gamot na aking uh, ilalagay? Yan. Salamat, salamat. And thank you and God bless.